Oh, mga par, oh, ang lalaki. Oh. <laughs> Gaganda. Yo mga par, maulang umaga sa inyong lahat at napakaulan na ng araw na to ngayon kaya kami nakakapote. Andito kami ngayon mga pare ko sa apple farm. Mag-harvest kami kaya medyo masaya kasi first time ko lang nakapag-harvest. Papakita ko sa inyo mga par. Bali ngayon po ay nagkinalat na namin itong mga crates, oh, para sa paglalagyan ng apple sa aming pamimitas. Oh. Woohoo! Kagaganda. Grabe. Pitasing-pitasin na po to mga pare ko, lahat oh. Kagaganda ng mga mansanas oh. Sarap.
Bale, ito nga at nag-uumpisa na tayo mamitas mga pare ko. Yo. Buti na lang talaga tumila na ang ulan dahil ang hirap din namang magtrabaho ng naulan eh. Enjoy lang din talaga mga pare ko eh, kasi nga lalaki nitong apple. Oh, kita nyo naman oh. Lalaki. Simple lang siyang putputin mga par kasi nga eh, ano, kailangan siya ay may tangkay. Ganun yung pagputput sa kanya. Hindi pwedeng basta hila ka lang ng hila mga par. Gawa ng ano eh, parang nire-reject nila pagka gano'n na walang tangkay.
Oh, mga par, oh, ang lalaki. Oh. <laughs> Gaganda.
Ito mga par, ano, isa sa mga madadaling trabaho na nagawa ko. Nakaka-enjoy talaga siya. Sana nga laging ganito na may ano, harvest ng apple at sana lagi ring matawagan para tuloy-tuloy. Kakatuwa siya, ang sarap talaga mag-harvest nito. Hindi siya yung kamo eh mape-pressure ka na baka kamo eh ma-reject, baka kamo malaglag. Hindi mga par, napakadali lang niyang putputin. Talagang iaano mo lang siya, yung parang babaliin mo lang yung tangkay niya. Ganun lang kasimple. At syempre, hindi pwedeng mawala ang break time dahil <laughs> ito nga si Panther, oh, ayan. Ito si Jeremias, at ito si Mojik, oh. Ayan, ganito lang kasimple mga pagkain namin dito mga pare ko, yo. Ayan, oh, noodles, ayan, itlog, isda, prito, tapos kanin, may ketchup, ayan, oh. Solve na sa amin niya mga pare ko, okay na okay na. Talagang ganito lang ang ulam namin dito palagi. So ngayon nga ito, nakakita na naman ako ng magandang puno, nag-iiba na naman yung kulay niya, oh. Napakaganda talaga nitong pula na to. Pero yung iba hindi pa ganun ka pula talaga, oh, mag-green pa hanggang doon niya sa dulo mga par, oh. Ang ganda ng puno na to talaga. Lagi akong napapatingin dito, napapalapit pagka ako'y nakakakita ng ganito. Hindi ko naman alam kung anong tawag, pero talagang ang ganda ng pagkapula niya. Ito at i-deliver na nga namin to mga pare ko sa ano, sa Nongyup. Para mabenta na. Bali hindi namin natapos eh. O, kita nyo, ang dami pa. Babalikan pa namin to bukas. Sa sobrang dami, Diyos ko po naman, ang hirap talaga rin ano, yung kamo eh, pagbibilisin mo, hindi kaya. Dito na po kami sa Nongyup. O, ayan, at i-deliver na namin. Ayan ang aking mga kasama. O, yan, mga kasama ko yan sa bahay. O. Hindi ko yan kasama sa pag-harvest ng apple. Bali dito kasi kami nagtatagpo-tagpo. O, yan. Bali tumulong sila sa pagkakarga sa forklift. Ayan, oh. Ang dami namin na-harvest. Ang daming crates, oh. Ayan, dadalhin na nga sa loob mga par, oh. So paano mga pare ko, dyan na muna kayo at tutulong na muna ako dito. Kakahiya namang sila nagbababa, ako'y nakatunganga. See you!